Uy.
Kaya kasi ang gulay, ang kaibahan kasi ng gulay at saka ng papaya, ang gulay, mag-harvest ka na, pagod ka pa.
Oo.
Oo, at saka minsan ang presyo hindi palaging mahal.
Oo.
Ito kasi papaya, kahit na mag 7 pesos lang per kilo or 6 pesos per kilo, maganda ng income.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga inday.
Kaway, kaway!
Kaway kaway! Yo, partner! Sa araw po na to, andito po kami sa farm ni Tatay Jose Lorenzo, ang ating Gawad Kalinga, Gawad Saka partner, National Awardee twice na.
Yes.
At ngayon partner, nakakatuwa dahil andito tayo sa Sitio Tokalabong, Barangay Crossing Rubber, Tupi, South Cotabato. Tay, kaway-kaway tayo na, tay.
Yan, at ngayon pong umaga mga idol ay alamin po natin kung bakit napakaganda itanim ang papaya sa panahon ngayon at paano nga ba ito inalagaan. Kasama natin si Tatay Lorenzo. Tatay Lorenzo, bakit from gulay noon, ngayon naggugulay po kayo pero more on papaya na kayo ngayon?
Hindi, unang-una kasi siyempre senior citizen na ako. Mas makuan kasi itong papaya na project, maginhawa. Pag makatapos ka makatanim, hanggang sa mag-harvest ka na, hindi masyadong pagod. Kaya kasi ang gulay, ang kaibahan kasi ng gulay at saka ng papaya, ang gulay, mag-harvest ka na, pagod ka pa.
Uy. Oo.
Oo, at saka minsan ang presyo hindi palaging mahal.
Oo.
Ito kasi papaya, kahit na mag 7 pesos lang per kilo or 6 pesos per kilo, maganda ng income ng farmer. Ngayon, umaabot na siya ng 10 pesos.
Ayun.
Kasi nung una, nung 6 pesos to 7 pesos pa lang per kilo, kumikita na ako ng 25,000 a week sa tinataniman kong 5 hectares. Pinakamababa na yung 25,000, minsan umaabot pa ako ng 40,000 a week.
A week. So, palagay lang natin kahit 25,000, eh meron kang 100,000 per month. Oy.
Nung hindi pa yan dumaan ng El Nino, pero nung dumaan ng El Nino, naapektuhan kami. 3 buwan halos hindi kami nakaharvest.
Dahil walang bunga.
Dahil walang, hindi, meron man bunga pero madalang, nagkaroon siya ng gaping.
Nag-abort siya. Ayun.
Ngayon, bumalik na naman siya kaya siyempre, tapos naman yung El Nino, maganda na naman ang harvest ngayon. Nag-uumpisa naman kami sa 2 to 4 tons ang harvest every week.
Per hectare.
Hindi, yung, na, yung kabuuan na kasi bago pa lang eh. Pero yung per hectare nung nakaraan, ng maganda, ito siguro ngayon, baka aabot na ito ng 10 tons ito, 10 to 15 tons itong 5 hectares na ito.
Oo. Oy, grabe pala, no?
10 to 15 tons.
So, almost 2 tons per week per hectare. Ayan, kung makita nyo po mga idol, sa tabi ko po mga idol. So, ito yung papaya na Zamboanga Red.
Zamboanga Red, Zamboanga Red.
Zamboanga Red variety po mga idol. So, ganitong size lang, sa 2 to 3 kilos lang po ang average size. From dyan hanggang dito. So, ay, naharbisan na pala dito.
Naharbisan na.
Ito, may harvest oh.
Naharbisan na ito ng dalawang beses na naharbisan to, 2 times na.
2 times na siyang naharbisan mga idol.
Oo. Ito yung tanim ng El Nino, nung nagkaroon tayo ng El Nino, ito yung tinaniman ko ng Nag-intercrop ako dito ng cauliflower.
Oo.
Nung pagkatapos ng cauliflower, siyempre maliit pa yung papaya. Pagtapos harvest ng cauliflower, yun, nag-umpisa na nagbunga ang papaya. Kaya ngayon ito na ang resulta.
Ayun. Wow.
Maganda, maganda na lahat ng resulta.
Tama po yung sabi ni Tatay, mga idol, Tatay Jose. Kasi kung gulay, harvest ka, pagod ka pa. Tapos minsan mura pa yung presyo. Pero sa papaya, harvest ka lang ng harvest. Ilang taon na may bunga ang papaya tayo na pwedeng ma-harvest?
Ito depende kasi yan sa area. Minsan umaabot siya ng 3 years na hinaharvestan mo. Meron ding 2 years. Hindi pareho eh. Depende kasi yan sa area na meron kasing bagong area. Katulad ko, yung bago kong area, umaabot siya ng 2 to 3 years.
Oo. Yun.
First time niya na nakatikim ng papaya, na nataniman.
Yun. So one time tanim lang mga idol, 2 years kang mag-harvest. Tapos weekly ang harvest.
Na weekly ang harvest.
Tuloy-tuloy na yon. Ayan. So kaya po mga idol, alamin po natin paano nga ba ito itinatanim tay. From tanim, pahapyaw lang muna, mga ilang buwan pala siya magbunga.
Mga 9 months yan, mag-harvest ka na.
Oh, so kaya dapat may intercropping pala sa mga first.
Dapat may intercropping. Halimbawa, bagong tanim siya, meron kang intercropping. Sa loob ng 3 months, wala kang gasto. Malibre yung gasto mo sa papaya kasi tinataniman mo siya ng cauliflower. Malilibre yung gasto mo sa papaya.
Ayun.
Pagkatapos ng harvest ng cauliflower, yan, mag-umpisa na siya magbunga. Doon ka palang gagastos sa papaya. Kaya hindi rin ganong malaki ang gasto kung isipin kung nagtatanim ka ng gulay tulad ng cauliflower o kaya cabbage. Taniman mo habang maliit ang papaya, may tanim siyang cauliflower para malilibre yung gasto ng papaya.
Ayun. Yung kita mo sa cauliflower, yun yung pandagdag financing sa papaya. Kaya pag nag-harvest ka ng papaya, parang income mo na diretso.
Ay ka man na diretso.
Oh, ganun kaganda mga idol ha. So alamin po natin sa video ito mga idol kung paano magtanim sa mga gusto magtanim ng papaya. Panoorin niyo po ito. Tay, first, sa buto pa lang, ano ang ginagawa natin sa pagtanim po?
Pinupunla mo na yung buto. Pinupunla mo na, tinatanim mo na yun sa silupin. Pag abot ng 1 month, yan, tatanim mo na yan sa area talaga, sa area. Ang sukat niya, 2 by 2. 2 by 2.
2 meter ito.
Oo, 2 meter by 2 meter. Oo.
2 meter papunta dyan.
2 by 2.
Ay, 2 by 2 po lahat-lahat mga idol ha.
2 by 2.
Ayan. So, natanim na po natin tayo. Ano ang una natin gagawin?
Ayun lang, kailangan alagaan talaga yan. Meron siyang, ako, ina-applyan ko pa yan ng chicken manure eh. Habang maliit, meron na siyang chicken manure, pero pakunti-kunti lang yung chicken manure na na-decompose na talaga yan. Hindi na siya mainit. Ready for use na.
Oo.
Pwede chicken manure or dopos. Yun ang ginagamit ko.
Ayan.
Oo.
Tapos, kasi walang masyadong sakit ang papaya, no?
Wala. Kasi isa man lang sa sakit ng papaya dito, lalo na itong Zamboanga Red, kuwan lang eh, yung tinatawag nilang crown rot. Pero magagamot naman yan ng kuwan eh. Magagamot naman ng coside niya na insect, kuwan eh, fungicide. Coside lang.
Yung sa ugat niya ba yon?
Hindi, minsan kasi, ito kasing variety ng Zamboanga Red, matagal na rin to. Sa paulit-ulit, hindi talaga maiwasan na merong magkasakit. Pero ang pinakasekreto nito, pag merong sakit, putulin mo, tapos itapon mo sa malayo.
Para hindi na kumalat.
Hindi na kumalat. Yan ang isang sekreto dyan.
Ayun. So, from tanim natin, ilang beses lang ba tayo nag-abono tay?
Ay, marami ring beses kasi pag halimbawa nag-umpisa ka na nag-harvest, dapat every month nag-aabono ka talaga. Kasi yung tatlong harvest sa isang buwan, para sa'yo, yung isa para sa kanya. Kailangan bigyan mo rin siya para walang hinto ang bunga.
Ay. So, sa unang buwan niya, mag-a-apply tayo ng abono. At saka, plus chicken manure. Anong abono po yun, tay?
Kung man lang, basta nag-umpisa kasi nagbulaklak, nagbunga ang papaya. Potassium, depende kasi yan sa panahon eh. Potassium at saka triple, basta tag-ulan yan pwede. Or ammonium sulfate, 2100 at saka 0060, yung potassium, yun lang ang inaabono dito.
Oo.
Alternate lang yun, every month.
Pero, unlike sa gulay, nag-i-spray pa rin ba kayo dito ng insecticide?
Ito nag-i-spray din to sa isang linggo or 15 days. Kahit na every 15 days ka na lang mag-spray sa papaya, okay na.
Okay na.
Oo, insecticide, katulad ng disease,
Panlaban sa... Oh.
karamihan kasi yan ang ginagamit namin, lalo na yung tanim namin sa dole. Disease lang at saka upload, yan ang ginagamit namin, haluan siya ng Dithane or Daconil. Yun lang, okay na yun.
Libre na every 15 days.
Every 15 days, pwede na.
Oh. Sa ano, bunga ba yung direct yung pag-spray or sa dahon?
Ay, kun lahat kasi yan eh. Bunga lahat, dala na lahat yan.
Dala kasama dahon.
Oh. Kasi karamihan naman sa dahon kasi kung magkakaroon siya ng mites, yung mites nga na sakit, dahon lang talaga ini-spray. Yung ginagamit naman namin yung Agrimic.
Oo.
Agrimic lang, tapos haluan mo ng yung isang drum, pwede na yung 50 ml, haluan mo siya ng 5 sachet na kuan, yung wings na powder na sabon, pwede na, yun lang pang spray kung magkakaroon man siya ng kuan kasi mga mites, karamihan naman kasi yung mites, panahon lang ng tag-araw, pero pag tag-ulan walang mites.
Ng mites. Walang ano no.
Wala siyang, ang sakit lang sa tag-ulan yung nabubulok punggos, dapat gamitan lang siya ng fungicide lang palagi.
Ayun.
Katulad ng Kocide, yan, pwede yan. Pwede rin yung Daconil, pwede rin yung Dithane.
Yung sinasabi niya every 15 days.
Every 15 days, oh.
Ayan. So kasi papaya fruits po siya mga idol, pag nahinog kasi prone po siya sa fruit fly. So anong remedyo niyo dyan sa fruit fly tay?
Marami naman kasing kuan para sa fruit fly. Marami naman kasing gamot dito sa fruit fly eh. Marami na ngayon eh. Meron ding gamot ang Bihir eh. Hindi ko lang natandaan itong gamot sa fruit fly na iba. Pero yung iba,
Pero ngayon wala kayong gini-spray sa fruit fly?
meron din. Meron din akong ini-spray. Kasi itong perfect tayo ng base, eh, pwede rin. Pwede rin yan sa fruit fly. Pero pag maiwasan naman siguro yung paghinog ng papaya, wala man halos fruit fly.
Oo.
Kailangan pag i-monitor mo yung area, pag maraming hinog, tanggalin mo talaga yung hinog. Kung pwede, hindi talaga siya masyadong mahinugan sa puno.
Oo. Kagaya ngayon, ganito pa lang, harvest na siya.
Oo, zero, one color pa lang, oh, one color, zero color or one color, pwede na yan.
Ito. Harvest na.
Harvest na.
Kasi ang mga fruit fly ba, sa hinog lang sila pumupunta?
Sa hinog lang yan, karamihan hinog.
Oy.
Pero pag wala ng hinog, halos wala na rin yan eh.
Pwede perfect tayo doon.
Oo, pwede rin yung Sorgen na ginagamit, katulad yung ginagamit namin sa bell pepper nung araw. Yung Sorgen, yun ang ginalagay na fruit fly attractant, yun ang ginagamit nung una, linalagay lang sa palibot.
Parang ano din yung yellow supernet, parang ganun din.
Ganon din ang kanya.
Mga attractant, methyl eugenol.
Oo, ganon din, sir.
Ayan. So, pwede ba nating maikot dito, Tay?
Sige.
Kasi parang may mahaba, kagaya nito, medyo bilog.
Yan sir, kasi kaya hindi ko tinanggal yan kasi sa panahon ngayon, lalo na pagpapunta ng ber months, binibili kasi ito ng para sa dried papaya at saka sa yung sa pang fruit cocktail. Ito lahat binibili, walang nare-reject eh.
Anong variety po ba ito?
Ito, Zamboanga rin ito, pero ang tawag yata dito yung parang babae. Kasi ang ginaiwan kasi sa papaya, yung pagherma, siyempre nag-alanganin man ng similya, sayang man kung patayin, kaya binibili man ito ng mga taga Davao, taga Cagayan para sa fruit cocktail at saka dried papaya.
Ay, yung Herma.
Kaya hindi ko pinutol. Binibili lahat yan. Ngayon, mahal pa, tag 10 pesos per kilo.
So, yun, ang ganda.
Oo.
So, meaning pala tayo, yung pag-apply, pagtanim dito ng papaya is tatlo-tatlo pa rin.
Oo, tatlo-tatlo, merong tatlo, merong apat. Kailangan i-herma. Kung pwede, kuwan lahat, ganito lahat klase, ganito.
Oo, ganito po siya mga idol, mga pahaba po.
Oo, ganito siya. Ngayon kay marami na akong buyer sa papaya, meron ng para sa fruit cocktail, meron din para sa dried papaya. Kaya kahit anong forma ng papaya, pwede na.
Ayun.
Oo.
So, ganun po siya mga idol.
Oo, wala nang reject-reject.
Yan.
Halos all in na.
Sayang, sayang pa to.
Sayang pa eh.
So, sa mga nalito po mga idol kung ano po yung Herma na papaya, may video po kami doon mga idol para ma-identify yung papaya na Herma or yung bakla na papaya. Ito yung sample sa mga babaeng papaya. Kung makita nyo po kasi sa bulaklak pa lang ma-identify nyo po doon kasi kaya po tinatanim po natin apat or tatlo. Usually sa mga may papaya, alam nyo po ang diskarte na ganito. Tatlong papaya ang tinatanim para paglaki nila, kung mayroon pong herma doon, yun po ang iniiwan, yung bakla na papaya. So, Pahapyaw lang, kung mapapanood niyo po yung video namin, yung babae na papaya is bilog na bilog yung parang ganito niya. Tapos yung herma is hindi gaano tayo, no? Yung lalaki naman na papaya, hindi po yun siya iniiwan kasi hindi siya nabubunga, no?
Karamihan bulaklak.
Karamihan bulaklak, tapos mahaba hanggang dito.
<laughs>
So, ganun pala. Same variety lang din pala. Ay, ito dalawang bunga ito, tayo.
Hindi, marami man dalawang bunga, sir. Kailangan na kasi sa papaya, kaya tinatanggal yung kambal niya para lalaki ng husto.
Oh. Pero pag ganito, pwede pa naman, di ba?
Oo. Pwede pa yan, oo, pwede. Pwede yan.
Pwede na tinatanggal.
Oo.
Ang tinatanggal nyo lang dito is yung deform.
Di po, saka ito, kung nalampasan na siya, maliit siya, pwede siya tanggalin, oh. Malaki na yung sa taas niya, dapat tanggalin ito.
Ay.
Wala na ito.
Ay, bakit po? Hindi na yung lalaki?
Hindi na siya lalaki. Kuwan siya, iba, iba, iba siya.
Ay, parang magpupruning ka rin ng bunga.
Oo, oo, iba siya, oh.
Ito, pwede pa to.
Pwede pa tanggalin to, pwede rin hindi.
Kasi malaki na yung sa taas niya, no?
Sa panahon kasi natin ngayon, medyo masyadong mahal ang papaya.
Kaya hindi muna.
<laughs> Kaya minsan hindi na tinatanggal, oo.
Sayang, sayang.
Marami kasi tayong buyer ngayon, maraming buyer, marami namimili.
Oh.
Halos nagkaagawan sila.
Ito tayo, bakit tinanggal po ito siya? Ito.
Pangit ang forma niya, oh. Hindi siya maganda. Pangit.
Dapat medyo pabilog siya.
Oo. Nahalo lang siya dito, eh, nahalo lang siya dito.
Ito.
Kaya kailangan tanggalin na lang siya.
Pag ganito, okay lang.
Okay lang rin yan. Pwede rin siya tanggalin. Kung mahirap din kasi sobrang daming bunga, hindi siya masyadong lalaki. Kaya medyo tinatanggal para maglaki ng gusto yung fruits niya.
Oh. Yung iba.
Oo. Tulad to, oh, pangit ang forma niya.
Ito, ito.
Tanggalin talaga ito.
Ito. Ito.
Tanggalin ito, oh. Hindi siya maganda.
Para hindi na siya mag-ano ng abono, no?
Tanggalin. Oo. Hindi na siya kakain ng abono pati ito.
Tapos ito, kambal.
O, kambal na maliit yung isa, tanggalin ang isang maliit.
Kasi malaki ang isa. Pero ito, kambal, parehang laki, maganda.
Pwede ito kasi sa panahon na kulang ang papaya, pwede na hindi tanggalin.
Pag murang papaya, tanggalin.
Tanggalin yan, kailangan puro lahat maganda.
Ay.
Forma.
Ang ganda pong aktual po kayo makapunta dito sa area mismo mga idol. Napakaganda po siyang tingnan yung mga papaya. Kasi tingnan niyo po, napakababa. May medyo mataas-taas lang dito na part. Still productive. 2 taon na yan tayo, no?
2 taon na yung katabi.
Dito sa kabila. At saka ito. Pag ganito, tanggal na to.
Ito pangit din ito.
Ay, ito.
Yan, pwede rin yan, pwede rin hindi tanggalin yan kasi sa mga fruit stand, pwede rin yan. Kasi andyan na yan.
Pero dahil mahal ang papaya, wag mo na to.
Wag muna. Ito talaga hindi lalaki ito, deform.
Ito. Deform. Ganyan, oh.
Oo, tanggalin talaga yan.
Tanggalin. Habang maliit pa, kailangan na siyang matanggal, no?
Oo. Para hindi na siya kakain ng abono.
Ay, pag ganito. Pag ganito tayo, tanggal na to.
Hindi, pwede pa ito sa pang fruit cocktail, pwede ito kahit hindi tanggalin. Kasi andyan na eh.
Oh, itong ganito tayo, anong sanhi nito?
Hindi na siya tanggalin. Tapos malaki na.
Para may scale siya.
Kuwan ito.
Hindi kasi maiwasan minsan yung kuwan ba, yung sakit, sakit.
Parang aphids siya.
Minsan hindi kasi maiwasan yung sakit, sakit sa kuwan ba, sa parang hindi mo maintindihan kung anong sistema ito.
Pero parang lupa lang siya no, na dumikit, no?
Oo. Hindi kuwan ito kasi nagaluha-luha kasi ito minsan.
Ay, ito, nagdagta pagtanggalin.
Minsan depende siguro sa kuwan eh, sa ano ito, micro elements na tinatawag. Kaya, oo, nagluha siya nung nakaraan kaya napansin ko ba.
Ah, parang nagluha pala siya. Pag ganito, hindi pa, pwede pa to, hindi pa reject.
Kumulang sa spray. Ah, pwede yan. Wala ang problema ngayon kay masyadong mabili ang papaya ngayon.
Sa, tapos,
Ito pang kuwan na ito, pang tawag dito, pang fruit cocktail, pang dried papaya.
oh, tapos hindi naman to nakaapekto sa bunga sa loob, di ba?
Hindi rin nakapekto.
Balat lang.
Pwede rin yan pang fruit stand kung hindi siya pwede pang Manila. Kasi ang pang Manila lang ang pinakamahigpit sa classify.
Classify.
Ito, doble rin siya. Oh, pwede rin siya tanggalin.
Pero,
Kaya sa <laughs> maliit siya.
maliit pa.
Malaki yung isa.
So, ganun lang po siya mga idol. So, pag harvest mo, diretso na rin tanggal yung mga maliliit.
Hindi. May time na kung talaga, merong time na may araw na pinapatanggal lahat namin deform. Kasi pag harvest, iba, iba talaga, trabaho na lang nila harvest.
Ay, okay.
Tulad yan bukas, tapos naman ang harvest ngayong araw, bukas pwede kami mag-tining.
Oh.
Ang tawag kasi dyan, tining, tinatanggal lahat na deform. Lahat deform.
Ito mga dahon tayo, ito, ginahayaan na itong malaglag, mga ganito.
Yan lang malaglag yan. Malaglag lang, kusang malaglag lang yung mga dahon.
Yes. At saka mga idol, kapag nag-harvest, diretso pala balot ng newspaper tayo, no? You know?
Para hindi siya magasgas kasi yan, shipment yan para Manila. Padadala yan sa Manila, hahatid na yan mamaya sa ano, sa pier. Mamayang gabi, hatid na yan sa pier.
Here. O, tingnan niyo po, oh. Tatayo po ako. Dito pa lang, ganitong variety ng Zamboanga Red is namumunga na siya. So, hanggang dito.
Minsan, meron pa nga variety na sumasayad pa sa lupa. Meron pa nga variety kasi maraming variety ito.
Dito.
Maraming variety.
Ayan.
Hindi pareho.
Until ganito. Ang ganda. So, isipin nyo lang mga idol, 10 pesos per kilo. Ito is nag-average siya ng 2 kilos to 3 kilos. Ayan. So, maganda ang income ba dito, tay?
Magandang income, lalo na sa panahon ngayon, magandang presyo, talaga magandang income.
Ayan. So, panoorin nyo po sa susunod na video mga idol kung magkano ang gagastusin sa isang hektarya na papaya. Magkano ang possible income natin weekly at saka monthly, yearly, or total cost and return analysis po sa papaya. Susunod na po na video, shout out kay partner, siya po naghahawak na ating camera. Tay, bago tayo magtapos, any inspiring, dito tayo tay, inspiring message po sa mga kababayan natin, kagaya po namin na nagtanim ng mga gulay, ngayon jackpot sa mababang presyo, so lugi. Ano po ang masasabi niyo po, tay?
Parte dito sa gulay.
Oo po. Ay baka gusto nyo pong ma-encourage sila na magtanim din ng iba like itong papaya.
Kailangan subukan lang ninyo yung papaya. Siyempre ako, sinubukan ko man lang nung medyo nagkaedad na ako, ay ngayon senior na ako, maganda talaga yung income ng papaya kung ikumpara sa gulay. Kasi ang gulay, kung hindi bibili ang Manila sa atin, walang mangyari sa atin. Manila lang talaga ang pag-asa natin, shipment lang talaga.
Ayun, so ganun po siya mga idol ha. Sabi nga ni tatay sa unang part ng interview natin, yung papaya is best for farming para sa mga senior. Dahil weekly harvest, one time ka lang magtanim, 2 years ka mag-harvest, minsan inabot pa ng 3 years. At the same time, walang masyadong pagod. Unlike sa gulay, after harvest, finish na.
Walang masyado pagod ka masyado kung kukulangin pa yung labor mo, makapasaan ka pa ng sprayer, lahat ng mabibigat na trabaho matikman mo pa. Pag sa gulay, oh.
Sa gulay, sa papaya, hindi masyado.
Pero dito, ayahay ka na dito. Wala na masyadong problema dito.
Ayun, so ganun po siya mga idol ha. So sa mga OFW na kababayan natin, lalo na kung mahal ang papaya sa lugar nyo, sa mga kababayan natin nag-retire na, mga senior, pwede yung pag-isipan, malay nyo, nasa papaya ang swerte nyo sa farming. Kasi kung gulay, after tanim, harvest, after harvest, balik, tanim ulit. Minsan, majakpatan nyo po yung murang presyo, kagaya sa amin ngayon.
At saka marami kang binabayaran na labor sa gulay. Hindi katulad nito, wala ka nang binabayaran. Ay, yung bumabayad sa labor, yung buyer na. Wala nang iniintindi yung may-ari ng papaya.
So, ibig nyo ba sabihin yung mga nag-harvest, hindi ka magbabayad dyan?
Ay, hindi na, wala na akong gasto dyan. Net na yun, kaya kung maghihintay na lang ako ng kanito, kilo at saka bayad nila. Wala na akong ginaintindi sa labor.
Uy!
Kung napag-usapan namin 10 pesos per kilo, sa farm gate, gano'n na. Kung 7 pesos per kilo, gano'n na lang rin. Wala na akong iniintindi sa labor. Sa kanila na gano'n yun.
Ay! So, ibig sabihin, yan, sila na magka-classify niyan.
Kaya net. Oh, sila na, wala na akong problema dyan. Ang kwan yan, yung buyer na.
Oy, napakaganda pala. So, during harvest pala, antayin mo na lang pala yung bayad.
Hintay ka na lang, wala ka ng problema.
Sila na magbabalot ng newspaper, sila na mag-harvest, sila na magka-classify.
Oo, lahat.
Sa'yo, antayin mo lang kiluhin.
Kaya minsan, ang pakonsuelo ko na lang yun sa kanila, pinapainom, pinapamerienda ko, libre. Kahit hindi ko pa tao, pinapamerienda ko yan, pinapainom ko. Sabi ko, makaharvest lang kayo ng 40 crates, makaabot lang ng 2 tons yan. Mamaya meron kayo isang case na beer o dalawang case na beer. Yan ang pinaka, kuwan ko sa kanila.
Ay, grabe.
Pinaka, incentive bonus.
Bonus, bonus, bonus.
Oo.
Very promising po ang papaya mga idol. Ha. Tingnan nyo po, wala po kayong labor sa pag-harvest. Sila na magka-classify. Unlike sa mga gulay, kayo pa magpa-harvest. Minsan, poproblemahin mo pa kung sino mag-harvest eh.
Oo, tapos.
Unlike sa okra namin ngayon, medyo mahirap i-harvest. <laughs> 20 lang kilo.
Oo, tapos kung halimbawang hindi pa sila marunong mag-classify, lalo na kung nag-supply ka sa mall, wala, marami pang mabiyo sa'yo, kaya kailangan basta gulay. Talagang Andiyan ka palagi. Palagi mo silang binabantayan, tinuturuan.
Ayun. Unlike dito, pag balot nila, sigurado kasi classifier ng buyer yun eh.
Alam na nila. Alam na nila yan talagang.
Ayan. So mga idol, kung nagustuhan nyo yung ating video mga idol at saka na-inspired po kayo, please like naman yung ating video mga idol. Mag-comment below kung very promising ba talaga ang papaya farming. Malay nyo, dito kayo suswertein sa papaya, lalo na sa Luzon. Mahal ang papaya. Visayas, mahal din ang papaya. Yan siya mga idol. So i-share na rin po mga idol para marami pong makapanood. Yan. Mula yan dito sa Tupi, South Cotabato, kasama natin ang National Awardee 2 times na. Gawad Saka Awardee National, si Tatay Jose Lorenzo. Happy farming po mga idol. Bye-bye! Ah, okay lang may tagok, ma'am.
Lang, sir.
So damo ka rin ka dapat sini newspaper, no?
Oo. Baluton mo man isa-isa.
Oo. Paghulog gali, cuts diretso. Ti kundi makats.
Hindi na. Bubo na na siya pag-abot sa ano, marilimba.
Oo, lanog na lanog. Amo yung red lady.
Habol man ni siya, sir. Red Lady Girls, Red Sambuang.
Ay, ihulog naman gyapon gali ang reject, no?